Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. So for today's video kaibigan, no, may ipapakita lang po ako sa inyo at ipapaalam. Dahil importante po talaga ito kaibigan, lalo na tayo po ay may tindahan, no? Ikaw ay isang sarisaristore business owner na katulad ni Ate J B. Itong bagay na ito kaibigan, no, isa itong magiging dahilan, isa sa mga dahilan kung bakit mawawalan tayo ng mga customers, mawawalan tayo ng mga suki at maybe malulugi talang ating negosyo and then magsasara ang ating tindahan, no? Dahil sa bagay na ito. Kaya dapat talaga, dear friends, uh, palagi tayong, uh, uh, ano ba to, mag-check tayo palagi. Ayan, so presence of mind, no? Kahit at kahit ano pa, kahit ano ka busy natin kaibigan, ayan, mag-check pa rin tayo, no? About resibo kaibigan, about sa mga paninda yung ating pag-usapan, no? Dahil napaka-importante po nito kaibigan, no? Muntik na ako mawala ng customer dahil sa bagay na ito, dear friends. But before that kaibigan, no, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. Sana please don't skip the ads po. Malaking tulong dito sa amin ng aking family. And sana kaibigan, no, makisuyo po talaga ako, no? Tulungan po natin yung aking uh, matalik na kaibigan si three, three, three Div, no? three Mix Vlog na demonetize po ang kanyang channel. Marami na po siyang natulungan mga kaibigan, no? He has helped lots of people mga kaibigan, pero nawala ang kanyang channel na demonetize. Please uh, watch his videos and subscribe Try Mix Vlog. Ito po yun mga kaibigan, Try Mix Vlog. Please support po. So nagmamakaawa sa Ate J B. Let's help each, let's help one another po. No, let's help each other. Please subscribe to Try Mix Vlog and watch his videos please po. So ngayon kaibigan, no, back to our main topic, dear friends, uh, ipapakita ko na po sa inyo ha, kung anong ang bagay yung sinasabi ko, dear friends. Dahil talaga, muntik na akong mawalan ng mga customers dahil sa bagay na ito. Mabuti na nakita ko talaga, dear friends. Kaya ngayon, ayan, so always na talaga ako mag-check ng resibo, dear friends. So ngayon, ipapakita ko na sa inyo, dear friends, ha. And sana, sana, magustuhan nyo ang ipinapakita ko kay, sa inyo ngayon dahil kaibigan, natitiyak ko makakatulong po ito sa inyo. Just a reminder, just paalala lang po, no? Para hindi tayo mawalan ng customers at eventually lalago talaga yung ating negosyong sari-sari store business. So mga kaibigan, ito na po ang resibo na kanina ko pa talaga hinahanap. So thank you so much God, hindi ko pala ito nawala, hindi ko naitapon. So mahalaga talaga ang resibo kaibigan, no? Ipapakita ko po sa inyo kung bakit nag-aalala ako at kung bakit hinahanap ko talaga ang resibo ito. So itong resibo ito kaibigan ay naggrocery kami ni Francis February thirteen at ngayon po ay February uh, sixteen, Sunday po. So bakit ko ito hinahanap? Dahil po kaibigan, dito ipapakita ko sa inyo.
Ito kasi pong kaibigan, no, junk foods, sweet corn. Usually hindi talaga ako nagtitinda nito noon. Pero nowadays kaibigan, meron na kasing naghanap ng sweet corn. Kaya ako ay naghanap na rin po ako. Hindi kasi ito fast moving kaibigan, kaya naman pito lang ata yung binili ko. So, <clears throat> mga mag two months na ako nagtitinda ng sweet corn, no? Noon hindi ako nagtitinda. So, ang kaibigan, uh, sinauli po yung isa. Yan, ito po, no? Sabi ng bumili, hindi na raw masarap, medyo makunat. Kaya sinauli niya. So, tinikman ko naman kaibigan kasi sabi niya, iba talaga yung lasa. At natikman ko, grabe talaga kaibigan, no? Iba ang lasa. At ang ano na siya, napaka, ano ba to? Sa Bisaya, gahi. Hmm? Hmm? Hindi ko siya ma... Sobra talaga kaibigan. Mm, parang bato. Parang bato po siya. Ah, hindi talaga siya. So, makunat na talaga. Parang bato, no? Matigas na siya kaibigan. So, ayun. So, nagworry ako kasi nga, baka anong sabihin ni customer, baka sabihin niya sa ibang tao na wag na tayong bibili sa tindahan ni Ate J B ng junk foods kasi makunat, kasi hindi masarap. So, marami. Pero, nagtaka ako, okay naman siya, may hangin. So, bakit ba, no? So, nag-check ako sa expiration date, mga kaibigan. So, ito na pala yung salarin. <laughs> Ayan, kaibigan, no? Ma-expire pala ito. Na-expire February seven. Eh, ngayon is February sixteen. So, hinanap ko talaga yung resibo ko para ma-check ko kung kailan ko ito binili. Yun nga, February thirteen ko po ito nabili, kaibigan. So, nang mabili ko ito ay expire na po talaga siya. So, ewan ko kung bakit hindi siya na-notice ng may-ari ng uh, grocery store. Busy ba sila or hindi? Ay, ewan ko kaibigan, basta expire talaga. Tingnan nyo. February seven. Yan. February seven ko, uh, ano, February thirteen ko binili. February thirteen. At expire siya February seven pala. O, tingnan nyo. Dahil dito kaibigan, na-worry talaga ako. Pero nyo naman kaibigan, kung sino mang nakabili ng tatlo pa, kasi nga seven po ito. Tingnan yung resibo kaibigan, habuti na lang, pito lang, no? seven po ang nabili, ah, six pala, sorry. six pala. So, yung dalawa na nabili, sure talaga hindi masarap yun. So, baka nag, nag, nag-worry ako, nag-aalala, kay basin, no, baka lang, no? <laughs> Basta natin pagkabisaya, basin. <laughs> Sorry po kaibigan, no? Bisaya po ko sa inyong lingkod sa Ate J B. So, minsan lumalabas yung aking pagkabisaya. So, nag-aalala ko kaibigan, kasi yung nakabili, nakatikim, hindi man nagpunta sa tindahan ko, hindi man ito sa uli, pero iisipin niya na hindi na bumili ulit sa tindahan ko ng junk foods kasi nga makunat, Lalo na yung naka, naka, naka-check kaibigan sa expiration date. Baka sabihin nila or sa sarili nila, oh, hindi na ako bibili sa tindahan ni Ate J B na mapagkain kasi nagbibinta si Ate J B ng expiration date, expiration date, expired na pagkain. Kasi makikita lang ang expiration date kaibigan, no? So, baka sabihin rin nila nga, oh, hindi na tayo bibili kay Ate J B. Baka sabihin sa kakilala, sa kapitbahay, o sa kaibigan niya na, or sa kamag-anak, kapamilya, huwag kayong bumili kay Ate J B ng junk foods ha, or anumang pagkain kasi nagbibinta si Ate J B ng expired product. Tingnan nyo. Hindi ko talaga na-notice kaibigan. Usually lang ang, ang chine-check ko po kung expired na or malapit na bang expiration date, ito lang mga ganito kaibigan kasi hindi naman sila talaga fast moving talaga. Ito talaga yung uh, chine-check ko expiration pag, pag maggrocery ako kaibigan. Punta ako sa supermarket, hinahanap ko ang expiration date katulad po nito. Ayan, bago ko po ito kukunin sa, ano ba yung tawag, sa rack ba yun? Sa grocery o sa uh, department, sa uh, sa mga big uh, supermarket, bago ko ito kukunin, chinecheck ko talaga, uy, kailan ba expiration date? Kasi nga kaibigan, hindi naman ito fast moving. Ay, nag-blurred pa. Ito po kasi yung ano kaibigan, no? Uh, expiration date. So, pag hindi talaga totally fast moving, yung kaunti lang yung naghanap, chinecheck ko ito kaibigan. Bago ito, bago ko ito bilhin, chinecheck ko expiration date. Kasi nga, kaunti lang naghanap, hindi fast moving. Kasi pag malapit, pag check ko sa expiration date, malapit na siyang ma- ma-expire, hindi ko bibilhin. Ito mga junk foods kasi nga fast moving. Most of the junk foods are fast moving. So ako kaibigan, ano talaga ako, nakampante ako na walang junk foods na uh, expired <laughs> pag mabili natin. O tingnan nyo itong fish da kaibigan. Ayan, so malapit na rin ma-expire ito, February twenty-five. O di ba? February twenty-five, dear friends. So ngayon ay February sixteen. Pero at least hindi pa siya expire. Eh, yung na, nabili ko, expire na talaga. Ito oh. Itong mga expiration date, oh, no, tingnan nyo, oh. Hindi pa yan, nalayo pa yan kaibigan. Yun yung kasi mga expiration date, oh, ito sa, ito sa June pa siya twenty. So expire talaga yung aking ano, ang sweet corn ko. Bago ko nabili, expired na siya talaga. O, tingnan nyo. O, di ba? Expire na siya mga kaibigan. So, ay nako, sana lang no, hindi maisip ng nakabili sa akin na huwag na bibili dito ulit. Kasi nag, ma, ma, maisip nila na nagtitinda tayo ng ispa, uh, expired na produkto kaibigan. So yun kaibigan, ipakita ko na po sa inyo ang dahilan kung bakit nag-alala ako kaibigan. Kasi nga nakabinta ko ng expired na produkto dito sa aking tindahan. So baka mawalan ako ng suki ng mga customers. Huwag naman sana kaibigan, no? Kaya natuto ako sa aking pagkakamali, dear friends. Dapat talaga mag-check tayo ng mga paninda natin, ng mga produkto. Ako kasi kaibigan, nakasanayan ko nang i-check yung nang talagang hindi fast moving. Katulad dito, dear friends, ha, example lang. Pag ganito na hindi siya fast moving, Minsan lang may maghanap sa tindahan ko, chinecheck ko talaga ang expiration date bago ko bilhin doon sa big supermarket, sa mga wholesaler, wholesaler, supplier, kasi nga hindi siya fast moving, baka malapit na expiration date, no? Kaya chinecheck ko pag hindi fast moving. Pero pag fast moving, kaibigan, di ko na chinecheck. Sino bang mag-aakala, di ba? Katulad ng kanina, chichirya, fast moving. So sino bang, parang imposible maabutan na expiration date ang chichirya, no? Kasi nga fast moving. Pero ayun na nga, na-expire, no? Expire na pala yung nabili ko. Kaya natuto po ako sa aking pagkakamali. Kaya sana kayo, kaibigan, no? Kahit gaano ka-busy sa inyong tindahan, kahit pagod man kayo dyan, marami kayong ginagawa, huwag natin kalimutan kung as much as possible, unahin natin pag-check yung ating mga produkto bago natin bilhin sa supermarket, bago natin itinda, no, bago natin ibigay sa customer, i-check natin ang expiration date. Ito yung malaking pagkakamali ko at natuto na ako. Kaya sinishare ko po ito sa inyo para kayo rin, no, malaman nyo. Just a reminder, paalala lang po, no? Dahil ito, baka ito maging dahilan, kaibigan, na malugi yung negosyo mo kasi wawalan tayo ng customer. At baka masara yung ating negosyo pinaghirapan, wag naman sana. Kaya kaibigan ha, always check the resibo, always check ng mga produkto bago natin bilhin at bago natin ibenta. Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko makakatulong po ito sa inyo. Lagi lang tandaan, kaibigan, ang parati kong sinasabi. Hindi mahirap, hindi posible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Kaya kasi sa buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.